Mayat maya ang pagsilip ng mga residenteng ito sa bangin sa Sitio North Luzon, Barangay Ambuklao, Bokod, Benguet. Ito'y matapos mahulog sa halos isang daang metrong lalim na bangin ang isang delivery van. Nangyari ito bandang alas singko ng hapon kahapon, August twenty-four.
Pumunta sila dito sa Bokod at uh, dineliver yung uh, parcel dito sa satellite office nila. At uh, pabalik na sana sila sa trainer sa Baguio, via Ambuklao.
Mm. Mm.
Tapos dadaan sana sila sa Tublay.
Mm.
Pero yun nga, habang nandun sila sa uh, area, uh, nangyari pong hindi nasa na aksidente, ma'am. Sa ating pag-iimbestiga, sa, sa driver po, ma'am, uh, kasi kahapon po umulan dito ng malakas at uh, sabi niya madula, na, nadulas daw, nadulas yung sasakyan at yun na, na-lose control po yung driver natin, ma'am.
Mm. Sugatan dito ang kwarenta y siyete anyos na driver pero hindi pinalad ang karelyebo nito sa pagmamaneho na isang trenta y nuwebe anyos na lalaki at residente ng Candon City, Ilocos Sur. Ayon sa Bokod P N P, matarik ang kalsada sa lugar kaya naman accident-prone area ito. Mm-mm.
Malakas po yung impact niya kasi ravine po yung ano natin at uh, yung bato-bato yung area. Kaya yun po yung cause na isang cause na doon na doon po tumama yung ulo ng uh, uh, biktima natin, yung mga drivers natin na palagi po silang mag-ingat habang uh, habang nagmamaneho at i-check yung mga sasakyan nila, yung blue baggage natin. Uh, yun man sundin natin habang uh, tayo ay bibiyahe. At uh, paalala po dito sa Bokod, yung uh, uh, style po ng uh, yung terrain po, yung kalsada natin dito sa Bokod ay paliko-liko.
Mm-mm. Sa ngayon, naiuwi na sa kanilang probinsya ang labi ng nasawing biktima habang patuloy na nagpapagaling ang kasama nitong nagtamo ng mga sugat sa ulo at paa. Ito na ang pangsampung aksidente sa kalsada sa bayan na naitala ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.